Guys, mangunguha po kami ng kalamansi. Ayan yung pinsan ko. Todo kuha ng kalamansi. Aray ko. Oh. Ang dami. Ang daming bunga ng kalamansi.
Paano yung ano, isasakay natin? Kasi
Ayan, hinog na, hinog na yung kalamansi, oh.
Papunta, ano, magtatawag tayo ng tricycle. Ay, ano.
Pwede din kung may napunta ba dito? Ayun, laki.
Mag-ano na
Ang laki po ng kalamansi.
Asan ang lagayan mo?
Ang dami, oh. Aray.
Ah.
Inaano ko ini, yung juice.
Ano pala to? Ito yung ginagamit din ng pampakutis na, paganda ng kutis niya.
Oh, tangi.
Ay, hindi pala. Joke lang pala yon. Pang ano pala? Pang-asim.
Juice ko.
Juicer?
Oo.
Ah.
Juice ko sa ubo, sipon.
Ayan, oh.
Ay, lambo.
Ay, ang dami, oh. <laughs> Ay, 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 mga pinsan ko kumukuha din. Aragawan.
Nandun sa ano, oh.
Okay, guys. Bye.